Ayun, may isang nagkomento sa video natin na yung pinakita nating manok is hindi raw 5 months old. Kaya ngayon pakita natin yung mga manok natin para malaman nyo kung ano-ano yung mga manok natin at saka ilang buwan na yung mga sisiw na yon. Ayan o. Yan, mga 2 months old na yan. Kita natin. Medyo mailap sila. Ayan, mga 2 months old. Tapos ito yung pinakita ko na 5 months old. Hindi siya naniwala na 5 months old na to. Eh, mas talo ko pa daw yung nasa farm. Ayan. Ayan po yung 5 months old natin na pinakita nung nakaraang video natin. Saka maniwala kayo sa hindi, ayan. Yan yung kapatid niya, 5 months old din yan. Ayan, tatlo silang lalaki, yung iba, the rest is babae na. Ayan. 5 months old yan. Pero ito yung mas unang nag-mature. Sa manok na to siya nag-comment na hindi raw yan 5 months old. Makita nyo yun yung kahit kakatubo lang. Ayan. Ito yung kapatid niya. Ayan. Hindi pa siya lumalaban. Pero sa magkapatid na lalaki, ito yung pinakamatapang noon. Kaya hiniwalay ko. Tapos ito, sinama ko sa babae kaya mabilis siyang nag-mature. Pag may kasamang babae kasi, yung manok na lalaki is mabilis pong mag-mature. Kaya sa tatlong magkapatid, siya po yung naunang lumaban. Kaya kita nyo ang mature na siya tignan. Ayan. At ito yung 3 months old natin. Ayan. 3 months old. Magpo-4 na yan. Ayan. At yun po yung mga manok natin na 2 months old, 3 months old, saka 5 months old. Pinakita ko lang sa iyo para malaman mo kung ilang buwan na talaga yung manok na pinakita natin.